Siyempre mga gar, gumising ka muna sa pagtulog mo. Ganito ang pagpunta sa skatepark. Unang-una, gumising ka muna. Dapat gumising ka muna, tas kain ka ng almusal. Siyempre, kumain ka ng almusal, men. Tapos, pagkatapos mo kumain ng almusal, syempre mag-toothbrush ka. Tangina, napakadaming mababahong hininga. Aminin nyo, napakadaing mababahong hininga sa skatepark. Mag-toothbrush naman kayo, men. Kung mag-toothbrush kayo, tas hindi pa rin mabaho pa rin hininga, may halitosis na kayo, may sakit na sa tiyan nyo, kaya pa-check up na kayo. Kaya toothbrush, mamen, toothbrush. Kasi iba tawa ng tawa sa apakabaho ng hininga. Tapos, men, maligo. Maligo, tas mag-deodorant kayo, parang awa nyo na mag-deodorant kayo, men. Tangina, yung iba may putok sa leeg. Naamoy ko may putok sa leeg. Mag-deodorant kayo, tas yan, sakay na kayo ng motor, punta na kayo sa park. Ganun lang kasimple yan. Oh, nandito na tayo sa park, guys. Naglalakad na tayo, nandito na tayo sa park. Uy, tangina, may naglalampungan dun, oh. Eh, sana all, lampungan. Tangina naman, uwi na nga tayo. Tangina, may nangiinggit lang dito. Lampungan, napaka-sweet, no? Eh, eh. Kainggit naman kayo, kuy. So, ayun nga, guys, andito kayo sa park. Inuulit ko, paano pumunta sa skate park. Gumising ka muna, mag-almusal ka, mag-toothbrush ka para hindi mabaho hininga. Tapos yun nga, maligo, men.
Yung clip lang.
Punuin nyo yung, kung alam nyo may putok kayo, punuin nyo ng ano, deodorant yung buong katawan nyo. Pag ayaw tumalab, inumin nyo yung deodorant, baka nasa dugo na yun, men. Aminin nyo, napakadaing may putok sa park. Para sa inyo to, huwag kayong magalit. Para sa inyo to. Paano kayo makakantot ng A above kung amoy putok kayo, di ba? Kailangan mabango.